Si Jason ay ulilang lubos na lumaki sa bahay ampunan. Mabait, tahimik, at palaging nakatanaw sa bintana na tila may hinihintay. Sa edad na 12, inampon siya ng mag-asawang sina Aling Celeste at Mang Tonyo. Mababait, may kayamanan, ngunit walang anak. Dinala siya sa isang malayong probinsya kung saan minahal siya at pinalaking parang sariling anak. Sa edad na 18, isang trahedya ang yumanig sa buhay ni Jason. Lumubog ang sinasakyang barko ni na Aling Celeste at Mang Tonyo. Walang nakaligtas. Naiwan siyang mag-isa sa malaking bahay. Lumipas ang mga araw sa katahimikan, hanggang isang araw, may kumatok sa kanilang bahay. Isang matandang babae, si Lola Isadora, na nagpakilalang ina ni Aling Celeste. Sumama si Jason kay Lola Isadora sa malayong baryo. Sa una'y maayos ang lahat, malinis ang bahay, tahimik ang lugar. May mga hayop sa paligid. Pero gabi-gabi, may kaluskos sa bubong. Isang gabi, nasaksihan niya ang isang nilalang na kalahating katawan, may pakpak at lumilipad palayo. Suot ang bulaklaking palda ni Lola Isadora. Sa lihim na silid sa itaas, natagpuan ni Jason ang isang lumang baol. Sa loob nito ay isang aklat na naglalaman ng mga kwento tungkol sa mga nilalang ng dilim. Kasama na rito ang manananggal. Sa mga pahina, nakita niya ang mukha ni Lola Isadora sa larawan ng isang batang babae, biktima ng sumpa. Lalong lumalim ang hinala ni Jason. Si Lola Isadora ay isang ngang manananggal. Habang naglalakad sa kakahuyan upang makatakas, Natagpuan ni Jason ang isang matandang ermitanyo, si Mang Cardo, na matagal nang nakatira sa liblib na bahagi ng bundok. Sinabi nitong matagal nang balita ang tungkol sa bruha ng silangan. Kumakain ng mga ligaw na kaluluwa. At si Lola Isadora raw yon. Nag-abot si Mang Cardo ng isang maliit na bote ng langis na may amoy na kasing tapang ng asupre. Kung ayaw mong lamunin ng dilim, anya, bago sumapit ang kabilugan ng buwan, kailangan mong sirain ang pinagtataguan ng kanyang katawan. Sa gabing yon, palihim na sinundan ni Jason ang nilalang sa gubat. Natagpuan niya ang isang malaking banga sa ilalim ng puno ng balete. Doon nakatago ang ibabang bahagi ng katawan ni Lola Isadora habang lumilipad ito. Bago niya mawasak, may narinig siyang tinig. "Huwag mong gawin, anak." Boses ni Aling Celeste. Sandaling napatigil si Jason hanggang sa ma-realize niya hindi yun boses ng nanay niya. Iyon ay panlilinlang lamang. Tumakbo siya pabalik, dala ang matinding takot. Kinabukasan, nakita niyang may bagong bisita sa bahay. Isang babaeng kamukhang kamukha ni Aling Celeste. Mababait ang mata, pareho ng boses, pero malamig ang ngiti. "Anak," ani ng babae, "buhay ako. Sumama ka sa akin. Ibalik mo ang aklat sa baol." Biglang napagtanto ni Jason, hindi lang iisang nilalang si Lola Isadora. Isa itong nilalang na maaaring magbago ng anyo. Sa tulong ni Mang Cardo, nalaman ni Jason na si Lola Isadora ay matagal nang namumuhay sa iba't ibang anyo. Palaging nagpapanggap bilang kamag-anak ng mga ulilang bata. Tinitirhan, inaalagaan, at kapag dumating ang kabilugan ng buwan, kinukuha ang katawan ng mga ito bilang panibagong sisidlan upang manatiling buhay magpakailanman.
Bumalik si Jason sa gubat. Bitbit ang langis ni Mang Cardo at ang aklat. Hinanap niyang muli ang banga. Ngunit ngayon, may isang hukay sa tabi nito. At pangalan niya ang nakaukit sa kahoy na lapida. Sa galit at takot, binuhusan niya ng langis ang banga at sinindihan ito. Isang malakas na sigaw ang sumabog sa kagubatan. Kasabay ng pagsabog ng liwanag, tumilapon si Jason, nawalan ng malay. Nagising si Jason sa silong ng bahay ni Mang Cardo. Sugatan, pagod, pero ligtas. Ayon kay Mang Cardo, natupok na si Lola Isadora. Ngunit bago siya mamatay, iniwan nito ang isang huling mensahe. Babalik ako sa ibang anyo, sa ibang panahon. Nang gumaling na si Jason, iniwan niya ang probinsya. Bumalik siya sa Maynila. Dala ang peklat sa kanyang balikat at ang kanyang aklat na hindi niya nasunog. Alam niyang ang kanyang buhay ay hindi na magiging katulad ng dati. Ngunit isang bagay ang sigurado. Hindi na siya kailanman muling magiging biktima. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.